Hi guys, for today's video. Ayan guys, tapos na yung fish pond guys. Yan. Nilalagyan na po yan ng chemicals guys. Ayan. Nagasintada na lang sila guys. Para pag matapos na to guys, yan, isa-surrender na yan nila guys. Para magbiling na naman uli. Tapos ayan. Sunod guys. And doon pa sa dulo guys, gawin yun ng resort. Ito yun ng Prime Mix guys. Na farm. Yan yung mga trabahante dito guys. Yan. Yan po si Foreman guys na yung nakabota na white guys. Yan.
Ayos na yan. Bulihin lang yan.
Yan guys.
Lulubog lang yan. Hoy! Pati nagtaga mo na din ka ganyan.
Mag-hi kayo. Hi guys! Welcome to my <laughs> vlog. Ayan po guys. Ang mga trabahante guys. Para another na naman natin upload sa susunod na video. Yan guys, oh. Tingnan nyo guys. Ang lalim din yan guys. Fish pond din yan guys. Yan yung fish pond nandito sa bundok guys. Diba? Tubig, tubig yan siya na tabang guys. Tapos tinitimplahan lang ng mga chemicals. May magaling kasi mag ano dyan guys, magtitimpla. Tsaka dito na naman guys, oh. Ayan. Yan, ka-harvest yan lang guys ng isda. Tapos papalitan naman uli. Kasi marami naman napipisa na isda. Yung mga maliliit, nanganganak na naman ng mga isda. Ang daming napisa na naman. Ayan. Ito yung Prime Mix Farm kasi guys. Marami silang branches guys. Pati dyan sa Davao, mayroon din. Yan. Hanggang dulo to guys eh. Yan o. Ito yung gawa namin. Ito yung kasing bago namin na project ngayon guys. Yan tubig guys. Oh. Ay, tayo na beb. Umuulan na. Yan guys, ang lakas ng ulan guys. Umuulan na guys.